Ating lahat guys. Sisilipin ko lang po yung tanim kong ah, tawag nun, yung ay Diyos ko naman, nakalimutan na agad. Mais. So yan po guys ang tanim kong mais. Ayan na, nakakatuwa. Eh, ilang piraso lang po. So yun yung saging. Pero guys, yung saging na yan, tinanim namin yan, ang pinagkuhaan namin ng sahay. Kulay violet. Eh, bakit <laughs> ganyan, ganyan naman, kulay green naman? Ayan, kasi Haring Pagong, Haring Pagong, kumusta ka? Ayan, ganda ng tungtong sa bato. Ako po ngayon ay may pasok guys sa trabaho kasi mamaya pa po ako ang konti aalis. At ang time ko po ay eight thirty. Sisilip lang po ako dito saglit sa looban. Titingnan ko po yung puno ng papaya kung may hinog na ba. Wala na po palang hinog na papaya guys. Tsaka yung pakita ko po sa inyo yung aking na pruning na mulberries. Mga two weeks na po itong naka-pruning. Ayun po siya, may mga bago po siyang bunga. Ito po. Ayan. Tapos ito pa yung isa. Ayan, dami niya pong bunga guys. Ayan, kaso mga hilaw pa gaya nito oh. Saan ba yung aking kamay? Takip siya ng ano. Ito. Ito yung mga bunga niya oh. Tapos ayun pa. Ayun po oh. Ayan, ang mga bunga niya. Ayun. Ito mababa pa yun, napayat pa po yung puno niya. Meron po din siyang ano, sa dalawa, tatlo na bunga. Ano guys, nakailang tagpas na ako dito sa bulaklak na ito, sumuloy uli. So, ang ganda ng kombinasyon niya. Meron siyang yellow at saka kulay pink na bulaklak. Iikot muna ako guys sa looban bago ako papasok sa trabaho.
Ayan po guys, madaming ano, mga saging. Sa probinsya guys, masipag ka lang magtanim. Hindi ka magugutom. Ayan yung mga saging. Ano ko yung atis, eh, wala na siyang ano. Ayan yung mga tanim na papaya na wala pa siyang ano. Ay, itong isa pa lang papaya eh. Manibalang na yung kanyang ano. Ayun yung isa. Meron na siyang ano yung tawag nun? May guhit na na dilaw yung kanyang tabi-tabi. <laughs> Tabi-tabi daw. So, ayun po saging mga tordan. Ayun, madilim yung, ba't nagdidilim yung aking camera? So, ayan po guys yung aking asawa at saka ang aking biyanan po.
Puro banig. Pag walang, pag ako'y walang dalang banig.
Kami po ay <laughs> papasok na sa trabaho.
Kaya. Lukso ako ni Sanol.
Ayan po guys ang school ng Barangay Adya. Malapit lang po kami sa school. Diyan po yung entrance ng school. Ayun po yung barangay hall.
Iwa, may nakaharap nito, may naka... Katapusan na kaya ito mabayaran?
Ha?
Katapusan na. Eh, dami ko ito eh.
Ayan, sis ko. So, ayun po guys, ako'y magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. See you by next upload.